Babae, iniligtas ang isang asong nakatali sa gitna ng malakas na ulan. Ang kanyang kabutihan, hinangaan ng mga netizen. Nitong mga nakaraang araw, nakaranas ng matinding pag-ulan ang bansa dahil sa bagyong Enteng. Sa kasagsagan ng bagyo, natagpuan ni Jane Francisco Aquino mula sa Marilao, Bulacan ang isang asong basang-basa habang nakatali sa labas ng gate ng isang bahay. Makikitang payat at nanginginig ang aso. Ano nga ba ang ginawa ni Jane upang masagip ang aso? Tara, alamin natin yan. Sa awa, sinubukan ni Jane na kausapin ng may-ari ng aso, ngunit walang sumasagot sa kanya. Dahil dito, napagdesisyonan ng babae na iuwi na lamang ito. Mapapansing masayang sumama sa kanya ang aso. Pagka-uwi sa kanyang bahay, agad na niyang binigyan ng aso ng pagkain at komportableng mahihigaan. Ibinahagi ni Jane na nag-message sa kanya ang may-ari ng aso upang kunin ito. Anya, wala namang problema kung kukunin ang aso basta't hindi na mauulit ang pangyayari. Ngunit ayon sa kanyang updated post, hindi niya binalik ang aso na pinangalanan niyang Ulan. Dahil panahon na ng tag-ulan, hinikayat ng ilang animal welfare organizations ang publiko na isaalang-alang ang kaligtasan ng mga hayop, kabilang ang pagbibigay sa mga ligaw na hayop ng pansamantalang masisilungan at pagsama sa kanila kung kinakailangan lumikas sa lugar. Responsibilidad nating protektahan ang mga hayop laban sa peligro. Sana'y mas dumami pa ang mga tao na katulad ni Jane na hindi nagdadalawang isip na sumagip ng mga inosenteng buhay. Ikaw, anong mga hakbang ang ginagawa mo upang makatulong sa mga ligaw na aso at pusa ngayong panahon ng tag-ulan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.